Welcome to my vlog! Ito na nga guys, magbabakasyon kami sa Dumaguete kasama namin si Nana. At para din siyang bata nga may sarili siyang gamit, kaya isang malita din siya. May luggage din siya <laughs> talaga. At habang inaayos ay pinapanood niya. So ayan na nga guys, umalis na kami ng bahay sa kasalukuyan yan at nang makarating kami doon, ito, naghihintay kami, inasikaso yung babayaran na extra luggage kasi extra luggage namin yan si Nana. At ayan, habang naghihintay kami, nakalabas pa siya. Pero yung nakapasok na talaga kami doon sa departure area, nasa loob na lang siya nilagay kasi bawal na daw. So, dyan kami naghihintay hanggang sa makapasok sa barko. Kumain kami dyan ng hapunan kay may baon man kami. Tapos habang ganun, nakahintay kami dyan, sinisilip ko dyan sa may window mirror ang tugo nga sasakyan namin papunta sa Dumaguete. So ayan na guys, nakaakyat na nga kami dito sa state room, yung room ng kapatid ko. Tapos, expected kasi nila na makakasama nila si Nana dyan, pero hindi pala pwede. Very strict talaga ang tugo guys, kahit pakiusapan mo sila para isama dyan ang aso para mas comfortable siya. Kaso lang hindi talaga. So habang nandyan naman kami sa laot guys, kinakabahan kasi may bagyong Falcon yun at masama ang panahon, panay ulan pa, mayroon pa nga yung panahon <laughs> nga tumatagilid yung barko sa lakas ng alon talaga. So far, nag-i-enjoy naman. Tapos yun, ito yung mga kasamahan ng aso nila ni Nana kasi dyan kami nagtatambay, may aircon dyan. Tapos, ayan, pagka parating na kami sa Dumaguete, dadaong na yung barkong sasakyan namin, sinundo kami ng kapatid ko dyan at saka